Upo ka muna, Vincent.
No, Dad, sagutin niyo muna ako. Ba't niyo ba ako pinadukot sa mga tauhan niyo, ha?
Sabi ko, upo ka muna. Pag-usapan natin mabuti ito. Huwag ka matakot. I'm your dad. Upo. Sit down. At the age of 18, pumasok ako sa PMA. Sa kagustuhan ng papa ko, ng lolo mo. Sumalangit nawa. Aminin ko sa'yo, takot ako. Duwag na duwag ako humawak ng baril. Magtanggol sa bansa natin. Mamatay at pumatay dahil dito. Pero alam mo na, napakalaki ng tulong sa akin ng PMA. Binago ng pagsusundalo ang isip at puso ko. That's why I'm telling you na, kayang baguhin ng tao ang sarili niya.
So ano to, Dad? Ikukulong mo ako dito sa kampo dahil di mo matanggap kung ano ako?
Alam ko kung ano ka, Vincent. Ikaw ang may dala ng apelyido ko. At hinding-hindi mo sisirain yon. Gaya ng ginawa ng pinsan mong si Sandro.
Dahil matagal kong ininda ang mga sakit para lang hindi maapektuhan ng sekreto kong pamilya natin. Mas pinili ko pang itago ang tunay kong pagkatao dahil kayo ang iniisip ko. Pero ano kapalit, ha? Dad, I'm not happy! Hindi ako masaya habang pinapasaya ko kayo lahat dahil buong buhay ko naging kasinungalingan eh. It's so painful for me. It's painful for me na nagpapanggap sa inyong lahat, lalo na kay Lali.
That's why I'm here to help you. Binago ng pagsusundalo ang buhay at pananaw ko. At alam kong ganun din ang mangyayari sa'yo.
Dad, you can't force me to do something that I don't want to do.
You have no choice.
No. Dad, no.